Yon, yung napanood yung vlog, eh, yung last vlog na <laughs> ano, ito yung karugtong nun. <laughs> Ayan, dito pa rin kami sa Wascana. Ayan. Ayun yung parliament. Mamaya makikita nyo. Ba, ang daming kapareho na sasakyan namin. Ayun pa isa, oh.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Sarap ng hangin, sakto lang. Ang galing nun ah. Parang nagre-Richard Gomez yun ah. Oh, Dylan, may bike, nagbabike. Dylan, Dylan. Ano yan? Nalaglag? Ha? Ano? Nadali yung ano. <laughs> Pag nalaglag ka dyan, <laughs> alam na. Ayun oh, may ano, yung sakay. Hindi. Hindi yata yun yung ano, no? Sumakay kami dati dito eh. Parang yun yata yun. Nakita nyo doon. Parang may bangka. $5. Huwag kayo nalaglag dyan. <laughs> Dylan. <laughs> Ano ka doon? Dire-diretso ka, Dylan. <laughs> Natatakot din naman. Ala. <laughs> Tatakot din naman. Sige, bilis, diretso. Diretso. Ito, tinatakot na. Okay. I'm scared. Go. Jump, ha? Jump doon, jump.
Again!
Ay, again, sabay natatakot again.
Again.
Ito malalim to, no? Kasi may bangkang pupunta dito eh. Ayun o, yung naglalayag na yun. Pupunta dito yan, kaya medyo Megalodon. <laughs> Megalodon. Megalodon daw.
Uwi na kami. May na-meet nga pala ako. Yan. Ang tagal namin nag-uusap. Si... Ay, hindi ko pala pwedeng banggitin yung <laughs> pangalan. Ayan. Ayun. Shout out sa'yo. Ayan. Galing siyang Quebec dati. Sobrang hirap ng pinagdaanan niya. Yan. Ngayon, dito kami nagkita sa Wascana, Regina. PR na siya. Yun, no, di ba? Ang galing, di ba? Ayan. Dati siyang nagme-message sa atin na yun, yung ano nga, kung paano ang ano, buhay dito. Tapos yung basta, nag-usap kami dati, last year yata yon. Last last year, ayun. Na-busy na siya at sabi niya, umamin siya na naging okay daw kasi siya, na busy. Tapos yun, kaya hindi na siya nakapag-message. Kaya yun. Pero at least okay na, di ba? Okay na siya. PR na siya. Yan ang masaya. Kaya congrats, congrats sa'yo, ate. Yan. Congrats. Yan. Ganun talaga pagdating dito sa isang lugar, mabibisi ka talaga. Lalaban ka sa buhay Canada eh. Ayun. Siya, lumaban siya. Halos ilang buwan siyang walang trabaho sa Quebec. Then pumunta dito at dito nakahanap ng trabaho at dito na PR. Yun. Yun yung istorya niya. Kaya yun, congrats, congrats. Kaya huwag susuko sa ano, sa pangarap, laban lang. Kung akala mong napakagrabe na yung sitwasyon mo, isipin mo meron pang mas grabe na sitwasyon sa'yo na lumalaban. Dami. Biglang dumami, no? Ayan. Ano ba yung sinasabi ko kanina yun? Huwag na huwag susuko. Ayan, tignan mo siya. Hindi siya sumuko sa pangarap niya sa Canada, di ba? Isipin nyo, 10 months na walang trabaho. Nandito sa Canada, di ba? Lumaban, di ba? Ayun, para sa pangarap. At ngayon, PR na. Kaya yun. Congrats, congrats sa'yo. Yun, kain na kami. Nakakatuwa lang, nakakatuwa. Kasi, di ba, na PR na siya, okay na yung buhay niya.
Inaayos na daw papel nung ano niya. Ayan, ng mga pamilya niya. Kaya yun, kain na kami at congrats ulit, congrats. Oh, ang galing naman ni Dylan. Every 2 seconds may pinanganganak. Ay, may pinapaanak. Ano? Ano ba? May...
May nanganganak.
Hindi. <laughs> Basta ganun, may pinapanganak yun. <laughs> Every 2 seconds daw sabi ni Dylan.
Seconds there's babies.
Parang dumami yung tao, no?
Oh, papalamig.
Papalamig.
Saan mo nabalitaan yun?
Yung.
Dylan.
Maraming napapanood si Dylan ng mga ano, kakaiba.
Saan mo napanood yun? Yung ganun. Shorts. Shorts, reels.
Sa shorts? Ano yan? YouTube shorts, Dylan?
<laughs> Ano?
<laughs> Ayan, manghuli ka na lang ng ano, ayan, oh.
Ano yan pa dyan? Ay, McDo.
Mahuli ka.
Luto natin, Peking duck.
<laughs> Peking duck.
Oh,
Duck ba yan? Hindi naman duck yan. Goose yan, ah. Peking goose.
no. Peking.
Ang daming ano, paarkilahan, no? Ayan, eh.
Ay, dapat pala nag-ride ka niyan, Dylan.
Rent me. Oo nga pala, sana umarkila ka na, nagganyan tayo. No? Susunod nga, try natin yan. Magganyan tayo lahat. Para magdire-diretso na tayo dun sa lawa. <laughs> Ayun nga, oh. Ano yun, nadapa? Ano, napagod? Nadapa siya?
Nadapa.
Hindi niya na ko, ano, na-balance, no?
It's dangerous.
Ang daming umaarkila, di ba? Arkila mo. Balik mo. Hindi, kahit saan mo iwanan yan, kahit sa bahay natin, pwede mo iwanan yan eh.
Ano siguro yun, yung hanggang maubos yung ano ng card. Ay, ng card.
Hindi, basta nakalagay yung credit card mo dyan eh. Kahit saan mo, kahit libutin mo yung buong Regina.
Kaya,
Hanggat hindi siya mauubusan ng battery ah. <laughs> Marami rin namang ano yun, namamasyal pagka ano yun, no? Kakain na. Ito, maganda magpa-picture dyan pag fall. Oh, yan na. Dito na pala kami sa ano, sa Peking House.
itong gusto.
Kinakainan namin, paborito. Ayan. Hindi kami nakapag-vlog kanina sa ano, pagpasok kasi ano, may nagpatulong sa amin na ano, naka-wheelchair. Yan. Oh, wow. Meron pang order. Meron pang isa, di ba?
That's a chicken.
Yung shrimp balls, yun. Ay, meron pang isang fried rice. Dalawang ganong kalaki yung in-order namin. <laughs> Ayan. Gutom na to. Naglakad to ng mahaba eh.
Yung sabi ko.
Ayan. Ito yung paborito ni Lian. Ayan. Honey garlic spare ribs. Tapos ito yung Peking chicken. Dalawang large na fried rice. Tapos yung order namin na shrimp balls yun. Yun na lang hinihintay namin. Kain tayo, kain. Ayan. Dumating na yung shrimp balls. Medyo pricey to. Nasa $30 yata to. Pero masarap to, masarap. Must try to, must try. Shrimp balls with tofu. Kain tayo. Ilan, no?
Ito lagi baon mo sa school?
<laughs> Gusto niyang ano. Kaya malalaki yung fried rice na in-order namin kasi paborito nito yan, no. Dami niya na, pang ilan niya na, apat? Pang-apat na lagay na ng kanin niya, no? Yan, si Lian din. Sarap to. Medyo mahal lang, no? 30. Yun, 20 yata yun. Yung chicken. Peking chicken lang kaya namin. Hindi namin kaya yung Peking duck. Nasa $95 tinignan ko eh. <laughs> Ang mahal.
Parehas din kaya yan dito?
Mas mahal yung sa Vancouver, yung kinain natin.
Kaya nga, yung style.
O yun ang malalaman. Pero masarap.
Ikakat din kaya yan sa harap mo?
<laughs> Oo nga, no? Subukan natin minsan pagka ano, tumama tayo sa loto. <laughs> Medyo mahal eh, 95 eh. Ayan.
Pero masarap yun kasi nira-wrap.
Oo, masarap talaga yun. Hindi, o-orderin mo pa yon yung pang-wrap. Hiwalay eh.
Ah, hiwalay ba yun?
Oo, hiwalay yun.
Kala ko isang set na siya.
Hindi. Yun. Maraming pang Sharon.
You done, Dylan?
Maraming Sharon.
You done?
<laughs> Busog na?
Gusto mo na yung gulay mo.
Oh, ubusin na. Saan kinuha mo, Dylan? Sa'yo. Ayan. Tingnan natin to. Oh, Dylan. Oh, Lian. Kuha ka na. One. Yan. Tingnan natin to. Keep your nose to the grindstone.
Yung bayad.
Ayan, no? Keep your nose to the grindstone. Ano ibig sabihin nun?
Ano na yung kanin?
Hungry ka pa? Hungry?
A little bit.
<laughs> A little bit hungry daw.
Babae ka na mag.
Sharon na Sharon.
Yan, para may idea kayo dito sa restaurant to.
What does this say?
Ayan yung bill. Medyo mahal dito. <laughs> Mahal ba o mura para sa inyo? Ayan.
Bag.
O, Peking House yan. Pagkapunta kayo dito sa Regina, sabihin nyo sa akin. Punta tayo dito. Pero syempre, mahal dito. <laughs> KKB. KKB, ano? <laughs> Pag nakaluwag-luwag tayo sa Uber, yan. <laughs> Let's go! Ano, hungry ka pa? Barbecue Blast Bacon. Yan yung in-order ko. Pero 50% discount yan. Basta tumingin lang kayo sa ano, sa <laughs> Google ng Little Caesars promo. Pag bibili kayo, tapos lagay niyo yung code niya. Yun, promo code. Hanapin nyo lang yung mga ano, deals nila yan. Deals din yun eh, yung isa na yun, no? Yan. Pero hindi pa nagme-message eh. Nandun na ba yung order ko?
Welcome, welcome.
Thank you. Yeah. Pinay yung ano, nagbibigay. Maano ah. Mabango ah. Mabango siya. Tapos, ano, as usual, cheese. Paborito ng mga dinosaur. Yan, sunduin na natin si Lani. Magandang panahon ngayon, mainit. Kaya naka-shades tayo eh. <laughs> Let's go. Bali, maglilinis kami ng backyard ngayon. Kailangan maglinis. Ayan. Ayan. Sundo ko ng isang ano, Uber customer. Ayan. Teka lang, papakita ko lang sa inyo. <laughs> May nagtanong kasi din kasi sa akin eh. Yung apartment. Hindi ko alam talaga kung apartment to. Pero sa tingin ko apartment yan. Ayan, meron no. Meron na siya sa gitna. Parang amenities niya yan, no? Parang siguro yung ano nila, parang function room, parang ganun. Diyan sila tatambay. O kaya lagayan nila ng basurahan. Hindi natin alam kung ano yan. Pero malapit na, yan na siya oh. Oh, ilang pintuan yan? 1, 2, marami-rami din to. Kaya yun, kung gusto nyo, abang-abang nyo na lang.
Ba't dito ang daming sunflower na naligaw, no? Sa atin meron isa eh. Ayan, oh. Diba?
Dala-dala ng ano.
Oh, sunflower yan, maliliit. Sunflower ba talaga yan? Maliliit eh. Maligaw lang na damo.
Dala-dala ng mga ano yan. Mga ibon.
Wow! Science!
Ayun nga, dami dun.
Eh no, ano na no, malapit na no. Ah, parang ano nga nila talaga yan. Oh, ano ba tawag dyan sa mga community hall yan, parang ganun.
Oo, nasa gitna. Baka ano nila court.
Kasi medyo high-end tong ano na to. Apartment na yan.
Basketball court.
Tingnan nyo tong dadaan na Honda na ng kulay nito. Oh, Uber. <laughs> Uber.
Fana. Pangalan niya, Fana.
Malakas ngayon ang Uber, Sabado. Biyahe tayo mamaya. Pero ang ganda ng panahon ngayon, 25 lang, no? Tamang init lang. May bago dyan, naka-promo.
Oo nga, bacon.
Ibang amoy, di ba? Ano siya eh?
Kala ko yung may cheese sa ano, sa gilid.
Wala eh. Iba yung promo niya. Pero ano, kilala na ako ng Pinay doon. Yun. Sleep kayo? Yeah. Ano oras ka natulog, Dave? 2? May bagong ano?
Tapos bacon.
Ayan o, bacon. Bacon din ano? Ba't parang munti ka na?
Sunog na.
Munti ka na. Munti ka na masunog ah. <laughs> Ay, hindi. Ganun talaga siya kulay niya. Pero muntikan talaga. Ayun. Kain tayo. Merienda. Tapos, maglilinis tayo ng backyard ah. Simulan na. Lahat ng itatapon, itabi na doon sa gilid. Para ano, linis-linis.